Hi, ako si Arlene, ang inyong nurse ng bayan. Kaagapay ninyo sa mga natural, simple, at subok na halamang gamot mula mismo sa inyong bakuran. Ang mga madalas na ginagamit ay mga herbs, bulaklak, buto, at mga ugat. Kung interesado ka sa mga tradisyonal na paraan ng pagpapagaling, naghahanap ng natural na paraan para alagaan ang kalusugan, o gusto mong matuto ng bagong kaalaman, nandito ka sa tamang channel. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako tuwing linggo para sa mga ligtas at praktikal at maka-Pinoy na health tips. Ano ba ang tatalakayin natin ngayon? Health benefits ng bawang. Maraming benepisyong dulot ang bawang. Ang bawang ay ginagamit para sa pampalasa sa mga lutuin, pampalayas ng mga peste at meron ding koneksyon sa mga pamahiin. Pagtataboy ng mga bampira. Ano man ang dahilan, alam natin na ang bawang ay pagkain na may mataas na nilalaman na sustansya. Ang maraming mahalagang katangian nito ay maaaring makinabang sa iyong kalusugan sa iba't ibang paraan. Ang bawang ay isang pagkain na mataas sa calorie, hanggang one hundred calorie kada one hundred gramo nito. Gayunman, halos walang taong kumakain ng napakaraming bawang kaya't halos imposibleng magkaroon ng sobrang timbang mula sa pagkain lamang ng bawang. Mga benepisyo sa kalusugan ng bawang. Ang bawang ay mayaman sa mga complex carbohydrates at protina na parehong makakatulong sa pagpapabuti ng iyong physical performance at sa kalusugan ng isip. Ang bawang ay mataas din sa mga bitamina at mineral tulad ng vitamin B, sodium, potassium at magnesium. Ito rin ay mataas sa allicin na isang sangkap na binubuo ng sulfur. Ang bawang ay maaaring gamitin sa paggamot ng mga impeksyon, metabolic disorders at mga problema sa respiratoryo.
Ito ay naglalaman ng mga antioxidant at anti-inflammatory na tumutulong sa kalusugan ng cardiovascular. Ito ay nakakabawas ng antas ng kolesterol sa katawan at nagre-regulate ng presyon. Maaari rin itong makatulong sa pagtaas ng daloy ng dugo sa katawan at pagsugpo ng maagang pagtanda. Maaari rin itong pumatay ng mga mikrobyo ng mas mabisa kaysa sa ilang iniresetang antibiotiko. Maaari rin itong makatulong sa pagkikipaglaban sa pag-accumulate ng likido sa katawan at pamamaga ng mga tissues sa katawan.
Ang bawang ay maaaring mapabuti ang halos lahat ng aspekto ng iyong katawan sa pag-andar.
Bakit ko ilalagay ang bawang sa ilalim ng aking unan? Ito ay isang matandang sikreto sa pamilya na ginagamit ng maraming henerasyon upang mapabuti ang pagtulog. Ito ay lalong makakatulong sa mga taong nahihirapang makatulog.
Ang mga sulfur-containing compounds at malakas na amoy ng bawang ay may kakaibang epekto na nakakatulong na magpakalma at mapabuti ang kalidad ng iyong tulog.
Ang bawang ay may malakas na amoy na mahirap sa una, subalit makakasanayan mo rin ito pagkatapos ng ilang araw. At matutulog ka ng sobrang himbing na hindi mo na ito mapapansin. Ang bawang ay may positibong epekto sa paggawa ng aktibidades ng katawan at nakatulong ito sa pagtulog mo sa gabi. Kung ayaw mo na mangamoy bawang at hindi ka lapitan ng vampira, may isa pang paraan. Isa pang paraan para maramdaman ang benepisyo ng bawang para makakaroon ng magandang tulog ay ang paggawa ng natural na inumin gamit ang bawang para makapagpahinga ng maayos. Ang mga sangkap ng bawang na inumin: isang basong gatas, isang piraso ng bawang na durog, isang kutsaritang honey. Paano gawin? Paghaluin ang bawang at gatas sa kasirola. Pakuluan ng tatlong minuto, tanggalin at palamigin ito. Ihalo ang honey at inumin ito.
Inumin ito ng mga thirty minuto bago matulog. Bukod sa pagiging isa sa mga pinakamahusay na pampalasa, ang bawang ay isang makapangyarihang kaalyado para sa kalusugan at likas na lunas upang makatulong sa problema sa pagtulog.
Sana makatulong ito sa iyong kalusugan. Kung may gusto kayong topic na i-research ko para sa inyo, i-comment lang sa ibaba.